Finally, isiniwalat na ni Patrick Sugui ang tunay na naging relasyon ni Aerial Garcia sa kanyang kaibigan na si Daniel Padilla.
Hindi pa rin matapos-tapos sa issue ang tungkol sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla, lalo na ang mga balita sa social media. Isa sa mga itinuturong naging babae o karelasyon ni Daniel Padilla, ang wife na ngayon ng Pinoy Big Brother Teen housemate Patrick Sugui, ang kanyang wife na si Aerial Garcia. Ito ay matapos mag-post ng isang cryptic post o I G post ang kapatid ni Kathryn Bernardo sa kanyang social media. Ayon kasi dito, "We know what you did last summer." Kaugnay pa nito ay mayroon din sa caption ng ilang mga taon kung saan hinihinala ng mga netizen na nagtaksil umano si Daniel Padilla sa kanyang girlfriend na si Kathryn Bernardo. Isa na nga dyan sa nadamay na pangalan ang wife ni Patrick Sugui na si Aerial Garcia. Tila hindi naman na nakatiis at hindi pinatagal ni Patrick ang issue na kumakalat ngayon tungkol sa kanyang wife na si Aerial. Nalink kasi ito sa kapamilya actor na si Daniel Padilla. Mabilis na pinabulaanan ng kapamilya actor na si Patrick Sugui ang naging relasyon umano ni Aerial at ng kanyang kaibigan na si Daniel Padilla. Tiniyak nga ng dating P B B housemate na walang kinalaman ang kanyang wife sa kumakalat na cheating rumors na nag-ugat sa isang Reddit thread. Ani ni Patrick, "We don't know where all of this is coming from." Yan ang caption niya. Sabi pa niya, "But I can assure you guys, my wife has nothing to do with this." Sinagot din niya ang ilang netizens na binabalikan pa ang kanilang naging kasal ni Aerial noong twenty twenty-two na kung saan ay hindi nakadalo ang KathNiel o sina Kathryn at Daniel. Ani pa nito, yung di nila pag-attend sa wedding namin before, na-clear na namin yung reason kung bakit di sila nakapunta. Kung matatandaan nga ng publiko ay una nang nilinaw ng dating mag-boyfriend-girlfriend na hindi sila nakasipot sa kasal nina Patrick at Aerial ay dahil naging abala sila sa kanilang lock-in taping. Kasunod ng mga binitawang salita naman ni Patrick ay nakiusap siya sa publiko na tigilan na ang pagkalat ng fake news lalo na sa kanilang mag-asawa. Ani nito, "Stop making false accusations. Please, we are trying to live a quiet life. So please stop." Ani pa nito, "I'm only talking because nadawit na naman name ng wife ko. There's no truth to this. That's all. Salamat."
Ang nabanggit na Reddit thread ay posted two months ago pa, pero ngayon lang ito lalong umingay at kumalat sa social media. Marami ang naniniwala na ang tinutukoy na mermaid sa blind item ay ang misis ni Patrick at ang disco ay si Daniel, na spotted umano sa isang bar na may something na ginagawa. Nabanggit din sa post ang It Squad na tumutukoy raw sa Nguya Squad. Ito ang pangalan ng grupong magkakaibigan na sina Patrick at Aerial, Kathryn at Daniel, Gabbi Garcia at Khalil Ramos, Joe Vargas, Bianca Yanga, Josef Elizalde, Marco Gumabao at Dominic Roque. Matatandaan na na-interview na rin si Marco Gumabao sa pagkakabuwag ng kanilang pagkakaibigan, ngunit tumanggi si Marco na magsalita tungkol sa kanilang pagkakabuwag ng kanilang friendship. Matatandaan din na ilan pa sa mga idinadawit na third party sa hiwalayan ng KathNiel ay sila Jillian at Andrea Brillantes.